Hi guys, yan ito ang aming kakainin yan oh. Bale, pitong tao kami. Ayan oh. Are. Video ito, video. Kapatid yan ni Mister. Arang aking anak. Kami kumuha kasi ng M B I. Arang aking pamangkin. Kami kakain. Nag-take out na rin kami para sa aking biyanan. Meron tayo na rin.
Ay, sabi hindi mo.
Tunaw na sa sobrang init. Mainit din sa itaas. Hindi makuha ng aircon. Mainit ang panahon. Siguro ay mga nasa thirty-two grade, thirty.
Wala, mga forty po yan.
Ayun, sabi ng aking anak ay mga forty raw. Hindi, hindi makuha na ng aircon.
Hindi, kaya di ako bumabay.
Ang aircon dito sa taas eh.
Pili ako. Hindi ako makalakad.
Dalawa.
Hindi na ano ng treasure, nakapila.
Hindi kaya eh.
Mare, yan.
Oh, kain kayo, kain.
Hindi ako pabiyara. Hindi wala na yung pila.
Kain, wala na yung bukas. Ngayon lang yan.
Oh.
Hmm?
Ay, ano pa?
Ano kaya po yun?
Wala kain na yun.
Sa bahay pala wala.
O, paano yan? Kakain na tayo.
Sarap kumain ng Ayan, ayan, ayan.
Naka-spaghetti tayo ng Pilipino.
Kung dadali lang sa Rizal, kung wala na yun. <laughs>
Palagay ko yun,
Kaya,
Hindi ko ganakay ko, hindi ng ganyan.
Spicy ang ating in-order.
Mainit, mainit.
Masasamid.
kasama na ng magkano.
Init.
Eh, wala.
Kakain pa ang inday ng kanin. Ang hanghang pala.
Spicy po.
Eh, hindi pa natitikman ng wala lahat pala.
Plato, plato.
Ako, ako'y kain.
Pasensya na kayo, ako'y singot na singot. Ay, may allergy ako.
Alamang ko eh.
Hindi, radyo talaga na.
Ano, wala naman.
Kaya muna natin.
Init. Ah, sarap kumain sa doon sa Terry. Sarap, sarap. Sarap. Ako ba?
Gusto mo. Ah.
Okay?
Hmm. Kahit na yun, kahit po, kahit.
Ito po sa din, pagbago mga ano, nagkapira, para hindi na asawa, ano,
May kanin pa ako.
bago ano, huwag yan, manag pa.
Handa.
Mang,
Ito, baby, di kayo chichicken.
Mamaya, kakain ako ng chicken.
mang, mang, biyanan. Pwede pa yun na.
In-order namin dalawang bucket. Ilang kami lang? Pito, pitong tao.
Yung dadandan lang.
Sabi ko, kainin nyo, tigda dalawa. Pitong tao kami.
Babae, oh, dandan muna, dandan.
Tigdalawang kanin, may spaghetti.
Ay, isa lang ang akin.
Dalawa yan, dalawa yan.
Spaghetti isa ang akin. Isang french fries.
Ah, tatlo mo sila lahat.
Dalawa, bali, dalawa pong kanin.
Hindi ako pwede kumain ng may
Kaya isang tao.
Hari aking katabi ang aking anak, tigda dalawang, tigda dalawa silang kanin.
Kailan? Akin daw kuha ko lamang yan.
Nauna na ang aking ice cream. Baka hindi ko makain mamaya eh.
banana na.
Uwi ba?
Kaya kinain ko na.
Kahit ano lang.
Unang dessert.
Tama ka?
Ano po?
Mahina pala kumain yung aking isang pamangkin yun. O, yung isa hindi pa yata tapo, hindi pa yata ubos.
Babalik tayo pa, ikaw ang blow. Sabi ko, ikaw ang blow.
Si Mister pinadaan na lang sa ano, kamay na yun.
Sabi mo, eh, ikaw yung blow muna sa kalsada.
Oh, kamay kamay.
Sabi ko, hindi ako makakalinig mo kaya blow.
Hindi pinamuntin.
Ikaw ang blow. Hi! Ha? Baka na.
Ano po yan? Ano po yan?
No.
Vlog?
Oo.
Enjoy, enjoy. Video ka ba?
Yung wala po naman din.
Iyan, nalaglag na.
Ayan, may sobrang isang soft drinks. Inakaw, natuluan na ah.
Oo, huwag ka mag-alala.
Yan po malaga. <laughs> Yan po talaga.
Mas nakakatipid pagka ano, bakit ang in-order mo. Kasi may kasama na siyang soft drinks.
Tatlo ang ina mo.
Kaya lang, dapat ay ano,
Tatlo?
yung eksakto sa tao.
Tatlo ha.
Ah, ano pa rin? Ano Ako yan, Louie, ginagapis ko walang walang kahoy.
Bigyan yung pagdoon yata, so hindi kasi nung manghang.
Ayos pa rin ako.
Manok pa rin, manok na sa Italia, manok pa rin din eh.
Pero wala rin, dalawa na. Ako, dalawa na naman ako sa'yo.
Yung niya ako.
Ako na ulit ko tuloy. Puro si Tuloy, sa sa ano, tono.
Mm.
Ha?
Nisipon, dahil manghang. Mister, nagkamay na. Ay, natilin! Mm, mm.
Uy! May ano pa kayo?
Wala na nung extra niyan, anak.
Sa baba.
Hihingi?
Hingi, hingi, sa mata.
Pwede ko na yun.
Ano ba? Pala yan, hindi ka naman nakakabay.
Mama ko, hingi tayo tubig.
Parang siya tabi sa lang.
Bago mo tubig, wala ko. Pwede.
Kaya po yan.
Opo.
Bibili po.
Ano, babayad pa?
Bibili po ko.
Oo, wala. Kala ko ayos yun.
Bibili po ko.
Hindi na.
Go. Bibili po ako.
Ano ba kayo?
Wala ko. Ayaw niyo.
Hingi tayong gravy, may lalagyan.
Tubig na lang.
Ah, dadalhin na lalagyan?
Ayun na.
Ako din, ako din.
Yun na.
Isang lalagyan. Ito lang. Lalagyan.
Sa susunod, hindi na ako hihingi ng ano, hindi spicy ang akin.
Hingi tayo tubig.
Hindi po, kailangan.
Eh, ma'am.
Lagot ang aking ano. Aking puwet.
Unang plastic para sa, kay sa aso natin.
Ala, oo nga.
Yan, yan, sabi, ano, ano. Ano sa'yo? Ano? Ano naman naman yun? Wala, baka matilas ka.
Wala, maliit ito.
Mamadali man ba?
Naalala ni Mister ang aso.
Pag malaki po ang aso po, Pedro, ay kaliliit po.
Nanay na namin.
Talaga yung dambot ko. Sari-sari na. Kanin pa, Nel?
Ay, ito na.
Mm. Mm.
Sabog na siya ba?
Huwag na.
Kuya. O sabi niyo, tigdadalo kayo. O.
Hindi pala.
Ah, hindi. In-order ko talaga. May, may tay- tatlo yan. Ay, dinagdagan ko. Ay, apat yata.
Walang kape, dalawang kanin.
Ay, hindi na uso na
Ayun na po. Suko na po. Oh?
Isip, isip ko na.
Lungat kayo ngayon.
Oh, kami nakain eh.
Wala po ako nakain na.
Lagi naman ito. Di bata. Mga shrimp coffee.
Wala, lugi si Mel.
Ay, sa lokal, kasama namin dahil eh.
Hindi mo kanin, sa mga
Ano hindi naman sila sila alam? Ang gusto sila iba?
Oo nga din.
Hindi.
Hindi naman kaya ng nanay ko. Kadami.
Ang laki, hindi sa hati. Hindi. May gatong lang eh. Ay, ay, masamsura. Parang,
Oh?
May dalawa pa din yan.
Oo, sige.
ano niya, ayaw ko na. Pwede.
Kuya Roger?
Pero, ho, ho.
Ano, french fries, ay. Ay,
Nakain ko yun.